TVJ, at mga legit Dabarkads netizens, nanawagan ng shutdown sa kabila, o sa show na walang pangalan. Isko Moreno, spotted sa Legit Eat Bulaga. Yan nga ang mga nangyari, sa Legit Eat Bulaga, December 16, 2023 Sabado, kung saan marami sa mga nag-comment sa livestream ng TVJ, ang nanawagan ng shutdown sa show ng tape. Nagsimula nga iyan, sa segment na Gimme 5, kung saan ay bumisita si Lola Belen sa studio, na may dalang pasalubong. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dito nga ay kapansin-pansin, ang tila pagiging mahina nito. Pero marami nga ang nagulat, matapos matumba si Lola Belen, at may inamin sa kanyang apo na si Tash, na maaari na nga siyang mag-shutdown. Ibinilin na din niya kay Tash, ang buong pamilya nito, kasama ang alaga nilang aso na si Meg. Dagdag pa nga niya na sobrang hina na niya, kaya kailangan na niyang mag-shutdown. Marami nga ang mga naiyak dito, pero marami din ang mga nakapansin, sa mga sinabi ni Lola Belen na pagiging mahina na nito, kaya kailangan na niyang mag-shutdown. Na tila nga tumutukoy sa kabilang show, na walang pangalan. Sa kabila nga ng pagmamakaawa ni Tash, na lumaban ito, dahil marami pa siyang pangarap at gusto nga ni Tash, na kasama si Lola Belen sa pag-abot nito, at malapit na rin nga ang Pasko, ay ito lang ang muling sinabi ni Lola Belen. "I need to shutdown, I'm getting very weak." Hanggang sa huli nga, ay ang patuloy lang na sinasabi ni Lola Belen, ay ang mga salitang, "I need to shutdown, I need to shutdown, I'm sorry." Pero prank lang pala ito, ng maglola, na kung saan nga ay marami sa mga legit Dabarkads host, ang napaiyak na nahagip ng camera. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil may sinabi si Tito Sotto kay Lola Belen na, "Hindi ka pwedeng mag-shutdown, merong mga ibang dapat mag-shutdown."
Hindi ka pwede mag-shutdown. Meron mga ibang dapat mag-shutdown.
Dagdag pa nga ni Bossing at Boss Joey na, "Shutdown hoy, hoy yung iba dyan shutdown na. Shutdown na kayo, mahaba na masyado. Ano pa hinihintay nyo? Shutdown na hoy." Kung saan, kahit nga sa mga nagko-comment sa kanilang YouTube livestream ay ito din ang sinasabi.
At syempre, kapansin-pansin din naman ang ginawang acting ni Tash, at ni Lola Belen, na siguro ay marami ang nadala sa kanilang acting. Samantala, tila spotted nga si Isko Moreno sa Legit Eat Bulaga, kung saan naglaro pa nga ito ng Periphery. Na napansin din naman ng mga nag-comment. Sabi patuloy ng isang comment, ay senyales na nga ang paglalaro ni Isko sa Periphery, na mag-shutdown na ang kanilang show. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?